Hello po mga kalaki, magandang magandang alas onse po ng umaga sa ating lahat. Tara, mamigay na po tayo ng mga kompletong six-digit lucky numbers para po sa mga laro sa Pilipinas at abroad. At syempre gusto ko po ngayon pong uh, second week na po, magsi-second week na po ng, ng tapos na po yung first week, matatapos, oh, tapos na yung first week ng October, ano. So ngayon po second week, hindi ko alam kung paano ba ang pagbilang ng second week yung October, kung yung bang unang pagpasok ng Sabado o pagpasok ng Linggo, pagpasok ng Lunes. Basta po. <laughs> Gusto ko po ngayong September, uh, October ay mapanalo po namin kayo ni Lola Carmen. Okay, so eto na po mga kompleto pong mga six-digit lucky numbers po ng laro ng bawat uh, bansa po. Okay? At pwede po ang lucky numbers namin sa Pilipinas at abroad. Tandaan niyo po, pwede sa Pilipinas at abroad. Okay? So mga kalaki, eto na, kunin mo na. Kaya kung ready ka na at ready na rin ako, tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po para po sa inyong lahat. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin, libre po, wala po itong bayad. Sa mga masusugid namin mga followers dyan, membership po ang ay private consultation po ang may membership fee. At yung po mga binibigay natin ngayon na member na private consultation, yun pong mga hindi po nagpa-renew ng mga uh, slot nila, yung mga nagpa-member po ng July. Yun po yung binibigay natin ngayon sa mga nagpa-reserve. May slot pa po, kung gusto nyo po ipapasok, ihahabol ko po kayo para ma-experience nyo naman dito po sa Lucky World po namin ni Lola Carmen. Okay, so mga kalaki, ano pang hinihintay mo? Halika na, kunin mo na ang mga lucky numbers po ngayon pong alas onse ng umaga. Eto na po. Umpisahan po natin sa ten-digit lucky numbers abroad. Ang ten-digit lucky numbers abroad mo ay number sixteen, number twenty-eight, number twenty-nine, number thirty-three, number forty-four, number forty-seven, number fifty-eight, number sixteen, number twenty-three, at number fifty-five. Ayan mga kalaki, at syempre, ito na po ang eight-digit lucky numbers abroad. May mga tumitingin kasi sa akin. Nahihiya ako. <laughs> Andito kasi tayo sa bukid, <laughs> hindi nahihiya ako. Kaya ito na po mga kalaki. Kasi malilim dito, may puno, nagpapahinga ako. Ito na po ang eight-digit lucky numbers abroad. Number twenty-six, number thirty-seven, number forty-two, number forty-three, number eighteen, number fifteen, at number six, at number twenty-nine. Ayan mga kalaki. Siyempre, ito na po ang seven-digit lucky numbers abroad. Ang seven-digit lucky numbers abroad mo ay number eight, number twenty-six, number thirty-one, number seventeen, number thirty-two, number thirty-four, at number thirty-five. Ayan po mga kalaki. At syempre, eto na po ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine. Ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine ay number three, number nine, number ten, number twenty-seven, number twenty-two, at number six. Ayan po mga kalaki. At ito naman po ang six digit zero to nine. Ang six digit zero to nine ay number two, number eight, number four, number four, number one, at number zero. Ayan. At ito naman po ang five digit lucky numbers abroad. Ang five digit lucky numbers abroad mo ay number thirty-three, number twenty-one, number twenty-seven, number eighteen, number twelve, at number, ayun, number twelve. Ayan <laughs> mga kalaki. At syempre, bago po natin ibigay ang mga six digit lucky numbers, six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight. Ayan po sa mga masusugid nating mga followers dyan na nagtatanong kung saan po kami mahahanap lagi. Eto po, tandaan nyo ha, huwag po kayong nagpa-follow basta-basta. Hanapin nyo po sa Facebook ang Red Parunquin na meron pong three hundred fifteen thousand followers. Okay? Kasi marami pong gumagaya sa amin. Tandaan nyo, Red Parunquin po sa Facebook na meron pong three hundred fifteen thousand followers. Sa YouTube po, sixteen thousand followers. Sa TikTok po, four hundred fifteen thousand followers. At syempre po, may second account po kami, Aris Gatchalian at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako na may picture po namin ni Lola Carmen at meron na po kaming fifty thousand followers mga kalaki. Kaya legit na legit po yung mga account namin na yan. Dahil sa inyo po yan. Kaya po tayo nagkakaroon ng mga mararaming followers dahil nakikita nyo naman po nakakapagpanalo po tayo ng mga lucky numbers. At higit po sa lahat, talagang sinusubaybayan po ng mga tao ang mga lucky numbers natin. Kaya sana, kung hindi ka pa member sa private consultation, sa mga interesado ha, kung interesado ka, try mo. Baka dito ka manalo, baka dito ka swertein. Wala pong pilitan to sa may gusto lamang po magpa-private consultation. Okay, kaya ano pang hinihintay mo? Halika na, ibigay na po natin ang mga six-digit lucky numbers na masuswerte ngayon pong umaga ng alas onse. Kaya eto na po mga kalaki, umpisaan po natin sa six forty-two, number eight, number twenty-nine, number thirty-four, number thirty-two, number seven, number eleven. Ayan po mga kalaki. At syempre, eto naman po ang six forty-five. Ang six forty-five ay number twenty-three, number twenty-six, number seventeen, number twenty-one, number thirty-four, number forty. Ayan po mga kalaki. At syempre, sunod na natin ang six forty-nine. Ang six forty-nine six-digit lucky numbers mo ay number thirty-eight, number five, number six, number twenty-seven, number forty-five, number forty-six. Ayan po mga kalaki. At ito naman po ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Ang six fifty-five six-digit lucky numbers mo ay number fifteen, number twenty-two, number twenty-three, number thirty-six, number forty-four, number forty-nine. Ayan, at syempre ang last na, ang six fifty-eight six-digit lucky numbers. Ayan, pinagpapawisan ako, grabe. Ang six fifty-eight six-digit lucky numbers, napakainit po ngayong tanghalian. Ito na po, isunod na po natin. Number seventeen, number fifty-one, number forty-eight, number forty-four, number thirty-two, at number three. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang ating mga lucky numbers ngayon pong tanghalian. Takbo na sa suki yung outlet at make sure po na mga, ang mga lucky numbers natin, aalagaan nyo po yan ng three days bago po natin palitan. At syempre, shout out uli po tayo. Ito ng paborito ng shout out po ng lahat. Maraming salamat po sa pamilya, ano to? Pamilya De Guzman, sa mga walang sawang panonood po sa aming lahat. Maraming maraming salamat po sa pamilya De Guzman po ng Novaliches, Quezon City at sa mga toda po ng tricycle po dito sa may Paniqui Tarlac. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa mga taga Paniqui Tarlac dyan at sana wag po kayo magsasawang manood sa amin. Okay, kaya kung gusto niyo pong ma-flex at gusto niyo pong mas mabanggit dito sa mga vlog natin, comment lang po ng comment, share po ng share ng mga video at heart ng heart. At syempre pag nabasa ko yan, nakita ko po na naka-follow kayo, abay, ipiplex ko na kayo, bibigyan ko pa kayo ng libreng code. Okay, so mga kalaki, tandaan nyo ha, ang mga lucky numbers namin libre, wala pong bayad. Private consultation po ang may membership fee. At sana palarin ka dito. At gusto ko ngayong buwan ng October, isa ka sa mga malilista sa mga notebook namin na winner, winner, winner. Okay, so good luck po at ingat! At sana ber months na, manalo ka na.